Hello! For today's video, nabidyohan ko ay mag-ama. Nakita ako ni Daddy na binibidyohan ko siya. Nahihiya daw siya pag binibidyohan ko siya. E minsan lang naman po yan. Napakasweet naman ng dalawang to. Gusto na nga bumaba ni Bibi dyan at maglalaro daw siya. Ay ayaw naman pababain ng kanyang ama dahil ang lamig daw. Napakalamig naman ng panahon. Sabi nga sa akin, halika dito, Mi, sama ka sa sweet time namin ni Bibi. Minsan lang naman. Eh, sabi ng daddy. Yan, umupo na nga ako at nilabing-labing din ako ni Daddy at nainggit naman ko si Tariray namin. Napakasaya ng family bonding namin ngayon dahil minsan lang po yan. Aamuin nga pala ni Daddy dyan yung kilikili ko. Uy, ang bango naman talaga, sabi ng Daddy. Ayan, aalis na nga pala sana ako dyan pero ayaw din talaga ako paalisin ng aking daddy na yan. Dahil minsan lang daw naman. Ayan, ang baho daw ni Binis kaya kami natawa. Ha ha ha, thank you for watching. Bye-bye!